Hindi ito sa mga agendang napag-usapan namin na itutulak namin kung sakasakaling kami ay palarin nung siya ay kandidato pa lamang. Hindi ito. Ang mga kalaban noon, eh paano ang ekonomiya ah, post-pandemic? Paano ang uh, kalagayang kalusugan ng mga Pilipino? Paano yung peace, eh, yung peace and order? Paano yung ah, ah, handling sa drug issue? Pero wala, it's all about economy. It's all about uh, the the um, the indep- the independent foreign policy na kanyang uh, sinusulong ng kampanya pa lamang. But we never spoke about charter change. Uh, of course, we are open to uh, talking about it, baka yung economic provision. Pero hindi dapat galawin. At alam niya ito, nalalaman niya ito, alam ko ito personal dahil nag-uusap kami nung araw, na hindi dapat uh, pakialaman yung uh, political provisions of the Constitution.
Marami sa ating mga kababayan nagtatanong kung meron pa bang UniTeam.
Wala na. Wala na. Eh, paano tayo magkaka-UniTeam? Hinayaang uh, magwatak-watak ang Pilipino sa simpleng usaping peke huwad na People's Initiative. Ay ano naman ang sino naman ang nakikinabang nito? Iilan lang eh. Yung mga talagang sakim na manatili sa kapangyarihan. Yung mga gutom na gutom na sinisipsip at talaga namang inuubos ang pondo ng ating bansa. Walang UniTeam, wala nang UniTeam. At nakikita naman ninyo yung uh, sentimiento dito sa Davao City, sa Davao, uh, dito sa ginagawang uh, uh, Leaders Forum. Walang unity. At uh, maaari namang gamutin yan. Makialam lang si Pangulong Marcos, ipatigil niya yung People's Initiative na huwad. Total, sinabi naman niya hindi niya interes ito. At uh, sang-ayon siya na this will cause a lot of division in our country. Heto na nga tayo, nagkakawatak-watak at uh, salungat doon sa mensahe nung kanyang kampanya na unity o pagkakaisa.
Doon ba sa mga pinaplano nyo dati, um, kahit noon pa, itong bang lahat ay nakalinya sa plano ninyo ah, noon? Itong lahat ng pangyayari?
Ah, hindi. Ang, ang usapan namin ay maglilingkod kami ng tapat at matiwasay at aming lalabanan ang uh, maling sistema sa pamahalaan, lalabanan namin ang graft and corruption at pipili kami ng mahuhusay na tao na maglilingkod sa ating bayan. Alam mo, ah, ang dami nagsasabi na baka ano, manahimik ka na lamang. Madaling sabihin yan, pero mahirap sikmurain eh. Sapagkat kung lahat tayo eh hindi makikialam dahil komportable tayo somehow sa ating uh, uh, trabaho, sa ating pamumuhay, and we'll just mind our own business. Remember, uh, we are doing this not just for ourselves, hindi na nga para sa sarili natin eh, para sa ating mga anak.
At para dun sa mga batang Pilipino na pag hindi tayo nagtino, pag hindi inayos itong nangyayari sa pamahalaan, eh baka wala nang abutan ang mga kabataan na hindi man na-enjoy ang kanilang buhay ngayon.
Is very, very
The speech given by Mayor Baste is very, very powerful and uh, very, very inspiring and uh, straightforward. At uh, mararamdaman, nararamdaman natin doon kanina sa bulwagan yung, uh, yung kanyang emosyon naroon talaga eh. And he feels strongly for the country because uh, I agree with what he said doon sa uh, kanyang talumpati. Yung nangyayari ngayon, President Bongbong Marcos should step in. He should step in and put stability in the government. President Marcos should step up and assert his uh, leadership and start being more presidential.
Ganun din po ba ang panawagan niyo, sir? Ah, kas, ka, kapareho ng panawagan ni Mayor Baste.
Ako ilalagay ko sa ganito. Uh, umaasa pa rin ako that uh, darating yung panahon at sana ito'y sa lalong madaling panahon. The President will step in. Itigil na itong kalokohang uh, itinutulak na People's Initiative because he knows, I know, personally, kaming dalawa, alam namin ito, hindi ito sa mga agendang napag-usapan namin na itutulak namin kung sakasakaling kami ay palarin nung siya ay kandidato pa lamang. Hindi. And I hope uh, soon, but it has to be very, very soon, uh, the, the, the President should step in and ask all uh, those who are pushing for a fake, deceptive, uh, tyrannical, despotic, and graft-ridden push for charter change na itigil na itong peke at huwad na People's Initiative.
Um, ano po ba ang masasabi ninyo? Under control pa po ba ni Pangulong Bongbong Marcos ang ating ah, ah, government? Or tingin ninyo ah, may iba nang nagdidikta ba dito?
Kanyang, uh, kagaya ng uh, sinabi ko, Admar, ano, uh, President uh, Marcos needs to step in and uh, he needs to step up and assert his uh, leadership as our president. Because whether we like it or not, he is our president. And uh, as leader of the country, bilang ama ng Republika ng Pilipinas, normal naman eh na nagtatalo-talo yung isang pamilya, yung mga anak mo, yung mga kapatid mo, pinsan mo. Pero pag kinakailangan na mag-referee ng isang ama para magkaroon ng stability at kapayapaan sa isang pamilya, eh kinakailangan naman, hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa at makialam na si Pangulong Marcos. At yun nga, itipatigilin na niya yung mga nagtutulak ng huwad na People's Initiative tungo sa charter change.
Mhm. Matagal na kayong magkakilala ng ating ah, Pangulo. Tingin mo, kaya niya, sabi mo nga, mag-referee dito sa mga pangyayari na ito?
Eh ako naniniwala basta ginusto kakayanin. Basta't ginusto kinaka- kakayanin. Alam mo naman pagkaayaw, maraming dahilan. Hindi ito yung People's Initiative na nakasaad sa ating saligang batas. Ayan, hindi yan yung Section two of Article seventeen of our, of, of our Constitution. Ito ay malinaw, lantaran at harapang paglalapastangan sa ating saligang batas at hindi natin dapat payagan dahil sabi ko nga, tayo ay Pilipino, hindi tayo for sale.